Welcome po sa pagbabalik sa Film Recaps Tagalog. Sa mga bago pa lang, welcome sa unang pagdating. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang romantic movie na pinamagatang Rich in Love. Ang pelikula ay tungkol sa isang mayaman at spoiled na lalaki na may pribilehiyo sa lahat ng bagay na naisin niya. Napagtanto niya na pinahahalagahan lamang siya ng mga tao para sa kanyang pera at siya ay nagpasyang magpanggap bilang isang mahirap upang mahanap niya ang tunay na pag-ibig. Nagsisimula ang kwento sa isang lalaking nagngangalang Teodoro na nagtour sa ilang mga tao sa kanyang produksyon ng kamatis. Si Teodoro ay may-ari ng isang napakamatagumpay at tanyag na kumpanya ng ketchup at siya rin ay minamahal na kilala rin bilang The King of Tomatoes. Pinag-uusapan ni na Teodoro ang tungkol sa mataas na kalidad ng produksyon ng kanyang mga produkto at nagsasalita tungkol sa pagpapakilala ng isang bagong kampanya na sinimulan ng kanyang anak. Habang sinasabi niya ito, binuksan niya ang isang pinto upang ipakita ang isang fountain na puno ng tomato sauce kung saan ang kanyang anak ay nakikipag-anuhan sa isang babae. Ibinalik tayo sa nakaraan kung saan nagising si Tito na anak ni Teodoro kasama ang isang babaeng hindi niya naaalala. Bumangon siya sa kama at tiningnan ang kanyang wallet para malaman ang pangalan nito. Pagkatapos ay bumaba siya para batiin ang kanyang ama para sa almusal at makikita natin na magkakasundo sila at mahal din siya ng kanilang kasambahay. Sa katunayan, napaka-spoiled niya kaya natural na magreklamo siya tungkol sa pagkasira ng pula ng itlog na kanyang almusal. Tapos ay nag-aalok ang kasambahay na gawan siya ng bagong itlog. Nakiusap si Tito sa kasambahay kung ang kanyang anak na si Igor ay maaaring gumawa ng isang malaking pabor para sa kanya, at makitungo sa babae na nasa kanyang silid dahil hindi niya ito kayang harapin. Napabuntong hininga ang kanyang ama at tinanong siya kung si Laila na ba mula kahapon at sinabi ni Tito na hindi siya, kundi si Ana. Makikilala natin si Paula na isang ambisyosa at masipag na mag-aaral sa medisina. Aalis siya papunta sa Rio de Janeiro kasama ang kanyang mga kasamahan sa silid na sina Raisa at Katia. Ginising ni Paula ang lahat upang maghanda para sa kanilang internship, habang nagrereklamo si Katia na kailangan niyang umalis dahil gusto niyang maghanda para sa kanyang bachelorette party sa gabing yon. Pumayag si Raisa na dumalo sa internship dahil hindi na siya maaaring lumiban pa at gusto ni Paula ang kanyang pananahanan. Tinutukso rin siya ng kanyang mga kaibigan tungkol kay Dr. Victor na tila pabor ng husto kay Paula. Samantala, nagtungo si Igor upang gisingin si Ana at inalok ito ng libreng sakay. Sa ibaba, sinabihan si Tito ng kanyang ama na maging ganap ng binata tapos ay hiniling na magkita sila mamaya sa kanyang opisina dahil gusto niyang pag-usapan ang kanyang kaarawan.
Sa ospital, pinahahalagahan ni Dr. Victor ang kasaysayan ng kaso ni Paula at nag-aalok na siya ay mag-scrub sa oras ng kanyang operasyon. Pumayag si Paula dahil gusto niya ang pananahanan, ngunit kalaunan ay nilinaw ng doktor na pinapaboran siya nito dahil gusto niya ito. Napahiya si Paula at umalis. Sumama siya sa kanyang mga kaibigan sa terminal ng bus at sinabi sa kanila kung paano niya gustong manguna batay sa kanyang kakayahan at hindi lang dahil sa paboritismo. Pagkatapos ay lumipat ang eksena kay Tito na nakaupo sa pool nang dumaan si Igor. Hiniling niya kay Igor na sumama sa kanya ngunit sinabi ni Igor na kailangan niyang mag-aral. Pagkatapos ay nagmumungkahi ng isang pustahan si Tito. Kung manalo siya sa wrestling ay kailangang gawin ni Igor ang anumang sasabihin niya at ganun din kapag si Igor ang nanalo ay gagawin din lahat ni Tito ang kanyang sasabihin. Nanalo si Tito at sinakay si Igor kasama niya. Nang maglaon, nais ni Igor na umuwi upang mag-aral ngunit sinabi ni Tito na dahil natalo siya sa pustahan, hindi siya makakaalis at kailangang piliin niya na samahan si Tito para sa kanyang kaarawan. Sinubukan nilang mag-test drive ng isang luxury car at mabilis na dumaan si Tito sa bus kung saan bumibiyahe si Paula kasama ang kanyang mga kaibigan para dumalo sa Tomato Festival. Ginawa nilang katatawanan ang mga mayayamang kabataan kasama ang kanilang mga mamahaling sasakyan habang si Tito at Igor ay hinarang ng sasakyan ng pulis dahil sa sobrang bilis niyang magmaneho. Pinakiramdaman siya ng babaeng pulis at hinayaan siyang umalis sa kondisyon na ilalagay niya ang kanyang pangalan sa listahan para sa kanyang birthday party. Kalaunan ay nagkomento si Igor tungkol sa kung paano natulog si Tito kasama ang bawat babae sa bayan. Pagkatapos ay pumunta sina Tito at Igor upang makita si Teodoro at sinubukan ni Tito na kumbinsihin ang kanyang ama na bilhin ang kotse para sa kanya. Ngunit sinabi ni Teodoro na gusto niyang bigyan si Tito ng isang bagay na magdadala sa kanya sa isang lugar kaya't gusto niyang bigyan ng trabaho ang kanyang anak sa kanyang kumpanya. Nalungkot si Tito ngunit hindi siya umimik. Tumawag si Teodoro kay Monique na isang junior executive at napagkamalan siya ni Tito bilang assistant at humingi ng isang basong tubig habang sinasabi niya kung nasaan ang kusina. Sinabihan ni Teodoro si Tito na makinig sa lahat ng sasabihin sa kanya ni Monique at matuto mula sa kanya. Habang binibigyan ni Monique si Tito ng isang pahayag kung paano siya nakarating doon at kung ano ang dapat niyang gawin. Naglakad sila ni Igor sa likuran niya at naglolokohan. Nang magsawa na si Monique sa walang pakialam na pag-uugaling ito, tinanong siya ni Tito kung nababastos ba siya sa kanya dahil natulog silang magkasama at pagkatapos ay sinabi niyang abala siya sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan. At hiniling sa kanya na pumunta mamaya sa kanyang mga katulong upang magdiwang. Inilibot ni Monique ang kanyang mga mata sa gawin nito at bumalik si Tito sa kanyang trabaho.
Sa gabing yun, mayroong isang electronic at country music festival na tinatawag na Festa do Tomate kung saan ipinagdiriwang ni Tito ang kanyang kaarawan. Habang si Paula at ang kanyang mga kaibigan ay nagdiriwang ng bachelorette party ni Katia. Dumating si Igor sa party ni Tito ngunit pinigilan ng security. Ibinigay niya ang kanyang pangalan ngunit wala ang kanyang pangalan sa listahan. Tinawag niya si Tito na nasa malapit at noon lang siya pinapasok. Nagalit si Igor dahil wala ang pangalan niya sa listahan ngunit pinatuloy siya ni Tito at sinabing may sorpresa ito para sa kanya. Inimbitahan niya si Selma na crush ni Igor, at nagpatuloy sa pagpapakilala sa kanila. Ngunit si Selma ay interesado lamang kay Tito at hinalikan ito sa harap ni Igor. Dahil dito ay umalis si Igor at sinundan siya ni Tito. Ipinagtanggol ni Tito ang kanyang sarili sa pagsasabing hindi niya mapipigilan kung may magkakagusto sa kanya, ngunit sinabi ni Igor sa kanya na siya lamang ang tunay na kaibigan ni Tito at ang iba ay hinahalikan lamang siya dahil sa kanyang pangalan, katayuan, at pera. Tinanggal ni Tito ang kanyang name tag at mamahaling jacket para patunayan kay Igor na hindi niya kailangan ang lahat ng ito. Siya ay nagpatuloy upang magsaya sa pagdiriwang habang ang isang truck ng mga kamatis ay ibinabahagi sa karamihan para sa isang batuhan ng kamatis. Sa mga oras na yon, hindi sinasadyang tinamaan niya ng kamatis si Paula na humarap sa kanya ngunit nang si Paula ay tumalikod, ang kanyang mga kaibigan ay hinaharas ng ilang lalaki. Pinipigilan sila ni Paula ngunit may isang lalaki na humawak din sa kanya. Pumagitna si Tito ngunit nasiko siya ng lalaking may hawak kay Paula. Nang nakilala siya ng tatlong lalaki ay agad silang umalis dahil hindi nila gustong magkaroon ng gulo. Tinulungan ni Paula at ng kanyang mga kaibigan si Tito na tumayo at inasikaso ang dumudugong ilong nito. Nagtungo sila sa isang tahimik na lugar habang si Tito ay nagrereklamo kung gaano kasakit ang kanyang ilong. Sinabihan siya ni Paula na huminahon para magamot ang kanyang ilong. Tinanong niya kung ito ay paghihiganti para sa paghagis ng isang kamatis sa kanya at sinabi niya na hindi. Mas galit siya sa taong may ideya na gumamit ng mga kamatis para sa pakikipagbatuhan sa halip na tumulong sa mga taong nagugutom. Umalis ang mga kaibigan ni Paula para makipagkita sa pinsan ni Katia at naiwan si Paula para alagaan si Tito. Dinala siya ni Tito sa greenhouse para mahugasan niya ang dugo, at doon nagsinungaling sa kanya si Tito bilang anak ng tagapag-alaga ng may-ari ng bukid dahil napansin niya na wala itong paghanga sa mga mayayaman na may pribilehiyo sa maling paggamit ng kanilang kayamanan. Sinusubukan niyang halikan ang dalaga at mag-set up ng date ngunit magalang niyang tinanggihan si Tito para makipagkita sa kanyang mga kaibigan.
Kinaumagahan, ibinigay ng ama ni Tito ang kotse na gusto niya dahil nasiyahan ito nakikita si Tito ng sarili niyang pera buhat ngayon. At sumang-ayon naman si Tito na gusto niyang patunayan ang kanyang sarili. Pagkatapos ay hinabol niya si Igor upang humingi ng tawad sa kanya at para sabihin sa kanya na pupunta siya sa Rio. Nagplano siya kung saan kinukuha nila ang identity ng isa't isa habang nag-a-apply para sa trainee program sa kumpanya ng kanyang ama dahil gusto ni Tito na siya ang mapili para sa kanyang trabaho, pero hindi sa kanyang pangalan. Tinanong siya ni Igor kung ano ang pusta sa pagkakataong ito. Sinabi ni Tito na kung manalo si Igor, maaari niyang makuha ang kanyang kotse. Ikinwento rin niya kay Igor ang tungkol kay Paula. Pumunta sila sa Rio at sinikap ni Tito na dumalo sa kasal ng kaibigan ni Paula. Sa huling minuto, nagpasya itong ipagpalit ang kanyang damit na nagkakahalaga ng $2,500 sa isang janitor. Sa loob, nagpanggap siyang janitor at nagulat si Paula nang makita siya doon. Habang pinag-uusapan nila ang pagdating ni Tito sa Rio para sa kanyang mga pangarap, dumating si Dr. Victor at sinikap na ilayo si Paula. Hindi sineseryoso ni Paula si Tito ngunit nagsawa na sa ugali ng doktor kaya't bumalik kay Tito. Hinahalikan niya ito kaya't lumayo si Dr. Victor. Pagkatapos ay sinabi ni Paula kay Tito na dapat silang umalis doon. Pumunta sila sa dalampasigan at ipinagpatuloy ni Tito ang kanyang mga kasinungalingan sa pamamagitan ng pagkukwento ng mga paghihirap na kanyang naranasan. Proud na proud si Paula sa kanyang pagsusumikap para makamit ang kanyang mga pangarap. Kinabukasan, dumating sina Igor at Tito sa opisina ng Trancoso sa lungsod at naabutan si Monique na nagpaalam sa kanila na siya ay tinanggal sa trabaho. Sa pagsisimula ng trainee program, nagpakilala sina Tito at Igor tulad ng kanilang napagkasunduan na magpalitan sila ng identity. Hiniling ng managing director sa talent consultant na nagngangalang si Alana, na bantayan ang anak ng presidente dahil kilala ito sa kanyang pagiging pabaya. Habang nagsusumikap sa trabaho si Igor at nahihirapan si Tito sa mga mababang gawaing ibinigay sa kanya ni Alana, tulad ng paggawa ng kape at pag-imprenta ng ilang papel. Dahil hindi niya alam kung paano niya ito malalagpasan, binisita ni Tito si Monique para humingi ng tulong sa kanya. Pumayag siyang makipagkita sa kanya at nagmaneho siya papunta sa kanyang bahay na nasa isang mahirap na lugar. Tila nakonsensya si Tito nang makita ang katayuan sa buhay ni Alana dahil sa kanyang pag-uugali at mamahaling sasakyan. Hiniling ni Tito kay Monique na tulungan siyang makuha ang posisyon sa paraang ginawa niya sa pamamagitan ng pagsisikap, hindi sa pribilehiyo. Sinabi ni Monique na mayroon siyang ama na mayaman ngunit si Tito ay nagbago at ayaw nang humingi lang ng pera.
Sinabi ni Monique na mayroon siyang mahahalagang bagay na dapat gawin tulad ng pagpapakain ng sanggol, pagkuha ng trabaho, at paghahanap ng doktor para sa isang kapatid na babae. Ngunit hiniling ni Tito kay Paula na puntahan ang kapatid ni Monique. Pumayag naman si Paula at bumisita. Sinabi niya na mayroon siyang kutob ngunit dapat silang gumawa ng ilang mga pagsubok. Humingi ng gamot si Monique pero sinabi ni Paula na hindi pa siya isang ganap na doktor. Dinala ni Monique si Tito sa labas para pagalitan siya. Ipinagtanggol ni Tito ang husay ni Paula at sinabing kung papayag siyang tulungan itong makuha ang posisyon sa Trancoso ay ibibigay niya ang kanyang sasakyan. Dumating si Paula at sinabi kay Monique na mayroon siyang mga appointment para sa kanyang kapatid sa ospital. Lubos ang pasasalamat ni Monique kay Paula. Nang pauwi na, pinasalamatan ni Tito si Paula at hiniling sa dalaga na mag-date sila kung saan ang dalaga ay sumang-ayon. Kinaumagahan, ginising ni Monique si Tito at sinabi sa kanya na kailangan niyang pumunta sa opisina ng maaga at sinubukang ayusin ang printer sa pamamagitan ng pagbabasa ng manual. Sinisikap niyang maging mahusay at nagpiprint ng ilang mga bagay ngunit sa kalaunan ay napagalitan siya ni Alana at sinabi sa kanya na gutayin ang lahat ng ito. Pinayuhan siya ni Monique na magpakitang gilas sa pamamagitan ng pagbuo ng isang kahanga-hangang kampanya. Humihingi din siya ng payo kay Monique kung paano mapahanga si Paula at sinabi sa kanya ang tungkol sa mga kasinungalingan na dapat niyang sundin. Tinutulungan siya ni Monique sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya tungkol sa isang club na kung saan dadalhin si Paula at tinuruan pa siya ng ilang funky dance moves. Ginawa lang yun ni Tito para sa kanyang pakikipag-date kay Paula na naging matagumpay. Dinala niya ang dalaga sa isang maliit at masikip na silid na sinasabi niyang sa kanya at magdamag silang magkasama. Kinaumagahan, napakasaya at kontento si Tito kay Paula. Sa pagpupulong, iminungkahi niya ang kanyang ad campaign bilang isang fountain ng tomato sauce na kinukutya ni Alana na sinabi niyang mas gusto niya ang ideya ni Igor na isang tomato mascot. Gayunpaman, gusto rin ng managing director ang ideya ng fountain ni Tito at nagpasya silang ituloy ang ideya ng dalawa. Nang gabing yun ay inanyayahan ni Alana si Igor sa kanyang lugar at doon ay nag-anuhan sila. Samantala, matagal ding magkasama sina Tito at Paula. Kinabukasan, nakarinig si Tito ng mga salita mula kay Alana dahil sa pagiging late. Samantala, gumawa si Igor ng prototype para sa ideya ng fountain ni Tito. Nang maglaon, pinag-aralan ni na Tito at Igor kung paano makakadalo si Tito sa graduation party ni Paula at sa isang business meeting kasama ang kanyang ama sa parehong oras. Nagagawa niya ito sa pamamagitan ng pagpapalit ng kanyang damit at pagtakbo sa pagitan ng party at ng business meeting na nagkataong magkalapit.
Ipinagpatuloy nila ito hanggang sa siya ay nabangga ng isang nagbibisikleta dahil sa kanyang pagmamadali, at aksidenteng pinainom siya ng ilang gamot na hinaluan ng kaibigan ni Paula na nilayo nila para kay Dr. Victor. Ito ang dahilan kung bakit siya kumikilos ng mali-mali at hindi makatwiran. Habang papunta siya upang makipagpalitan ng damit kay Igor, pumasok ang kanyang ama at nakita sila na nakadamit lang ng panloob at inakala niya ang mali. Nang subukang balikan ni Tito si Paula, nalaman ni Paula ang lahat tungkol sa kanyang lihim sa pamamagitan ni Ana kaya't nagalit sa kanya ang dalaga, at ayaw na rin niya itong makita. Kinabukasan, si Tito at ang kanyang ama ay nag-away pagkatapos ay tumuloy si Tito sa bahay nila Monique. Sinisikap din niyang humingi ng tawad kay Paula ngunit huli na siya dahil aalis ito para sa isang volunteering program sa Amazon. Dumating ang araw ng announcement para sa junior executive position at lumabas na parehong nanalo sina Tito at Igor. Habang nagbibigay ng talumpati si Igor sa entablado, inihayag ni Igor ang buong katotohanan sa buong madla na siya ay hindi totoong anak ni Teodoro sapagkat isa lamang siyang anak ng kasambahay. Nabigla ang lahat dahil dito, lalo na si Alana nang malaman ang buong katotohanan. Pagkatapos ay sumunod na nagpahayag si Tito sa entablado at humingi ng paumanhin kay Monique dahil siya ang naging dahilan kung bakit nawalan ito ng trabaho. Umalis sina Tito at Igor at hinabol sila ni Alana hanggang sa parking area pagkatapos ay nagbigay ng paliwanag ang dalawa sa kanya kasama si Monique. Ipinaliwanag ni Igor ang lahat at sinabing napaibig na siya sa dalaga tapos ay inamin naman ni Alana kay Igor na tunay na nahulog ang kanyang loob sa kanya maging sino man siya. Labis ang kasiyahan na naramdaman ni Igor dahil sa kabila ng kanyang mahirap na katayuan sa buhay ay may isang babaeng tunay na nagmahal sa kanya. Samantala, si Tito ay nangako noon kay Monique na ibibigay niya ang kanyang sasakyan kung maipasok niya ito sa mismong kumpanya ng kanyang ama, ngunit ipinangako din niya ito kay Igor para sa kanilang pustahan. Dito siya nagkaroon ng ideya at nagpasyang ibenta ang kotse para gamitin ang perang yon para magsimula ng isang proyekto kasama sina Igor at Monique. Makalipas ang isang taon, pumunta si Tito sa bahay ni Monique at sinalubong ng isang party. Ang kasiyahang yon ay para kay Tito at Monique dahil sa pagiging matagumpay ng kanilang kumpanya, bunga ng kanilang pagsisikap. Nakipagkaibigan siya sa komunidad at nakipagkasundo sa kanyang ama. Samantala, si Igor at Alana ay ganap ng mag-asawa. Dumating din si Paula dahil nabalitaan niya ang project na ipinakita sa kanya ni Tito. Ang kanyang proyekto ay nagbibigay ng pagkakataon para sa mga residente ng komunidad na magtanim ng mga premium na organic na kamatis sa mga rooftop upang kumita ng karagdagang kita. Tuwang-tuwa si Paula at pinasalamatan siya ni Tito dahil siya ang kanyang naging inspirasyon kung bakit natuto siyang mamuhay at maging kapaki-pakinabang sa nakakarami.
Labis ang kasiyahan ng dalawa at sila ay naghalikan habang ipinapakita ang iba pang rooftop. At dito na nagtatapos ang pelikula. Kung nagustuhan nyo ang kwento ay mag-like at mag-subscribe. Mag-comment na rin kayo sa ibaba kung ano ang masasabi nyo tungkol sa palabas. At kung okay lang ay pakishare nyo na rin.